If you like this video, please like, share, and subscribe to our N Y G C.
Nice Yaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
Ang nagapalangga sa imo.
Magpamati na! Magpamati na! Magsadya ka! Para magsadya ka!
<laughs> Kag karon sa pagpadayon sang aton drama nga puno sang aksyon.
Madakpan ka man gihapon. To!
Uy, halo Jack! May kutsilyo siya!
Drama nga puno sang paghigugma.
Palangga ko ikaw, Jo. Ginahigugma ko ikaw, Catherine.
Tanan ginhimo niya para mapasabat ako. Apang subong, diin na siya?
Drama nga puno sang komedya.
Pre Ilyong, kakita ka na aswang?
Uh, ano pa rin, Miloy? Eh, nag-edad lang ako sa amo sini, pero wala pa ko kita aswang. Ikaw yahaw.
Ako kakita na ko aswang.
Sa diin?
Ara sa ako na tubang.
Ah!
Nice Yaga Joke Time Drama. Kag karon, suguran na naton ang pag <laughs>
Ari gali si Inday Rinjoy, ho. Day, di, di ka makadto, day.
Hello! Sa Mambaluto.
Paano ka to?
Malagaw.
Ay, malagaw-lagaw ka. Ate, saan ang inyong nga klase?
Sa July.
Ah, sa July pa, layo pa gali, day.
Oo.
Ay, ti dapat tutom ka gid sa pag-eskwela, ha, para makabulig ka sa ginikanan mo. Mag...
Gusto niyo makanta ko?
Ay, sige be, sige be. Bakanta, ay mamati ta siyang kanta ni Inday Rinjoy, be. Sige be.
At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako'y masaya kahit ang totoo ay talagang wala na.
Wow! Wow!
At kung bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, di ba?
Abaw ka nami, gali si mo magkanta, dayo. Doon nagdamol ang galong, basi maulan.
Aba, may nagpanawag sa akon. Ah, sabton ko, abi. Oh, hello? Oy! <laughs> Boss Boyong! Oo, oo, ari na ako dire. Kadtuan ko na ang balay sang duha ka tigulang. Oo, oo, oo. Dalon ko man sila dira.
Ah, maayo kay upod mo man dira ang utod ko nga si Pilo. <laughs> Tapos gid na ang duha ka tigulang sa akon. Amo na ini ang ila katapusan. Ah, hindi ah. Masarangan namon sila. Ay, oo, oo, oo. May upod ko. Nalipat lang ako magpabalo sa imo. Ay, oo, oo, oo. Sige lang. Kay kung madakpan namon ang duha ka tigulang, kuoton namon ang ilang nga bulsa, agod nga may pamahawon kami. <laughs> Kag, <laughs> pagod.
Ari na kita, Poldo, Pilo.
Oo, matuod, Boyong.
Amo balay ng balay ni Jackie. Kag ara daayhan si Jackie kag ang Lolo Pidong nga ginahambal niyo.
Si Jackie kuno nakalakat na kagaina, siguro mapaeskwelahan. Pero si Lolo Pidong, siguro ara gid saya eh.
Amo bala. Akong bahala kay Lolo Pidong. Isalig ninyo siya sa akon.
Hindi ka maghatag sa kumpiyansa sang tigulang ay na, Pilo. Mapahamak ka lang.
Oo, matuod, Pilo. May abilidad ang tigulang ina, bisan tigulang na ina, pero ang giho sina. Oh, daw hubin mapaghiuon ng tigulang ina, Pilo.
<laughs> Ginapakadlaw niya gid ko nga duwa.
Matuod na, Pilo. Magpamati ka. Kinaengkwentro na namon ng tigulang ay na. Ang abilidad sa tigulang ina, may pagka-jockey man ina.
Amo bala. Akong bahala. Ano gid balang ikasarang sa tigulang nga ina?
Patihi kami, Pilo. Patihi kami. Kaya naikwentro na namon gani ang tigulang ina.
Ate, sige. Updi ninyo ako.
Kamu Boyong, kamu Boyong, kidri lang ako sa salakyan mahulat sa inyo.
Sige, Pilo. Pero mapalipod-lipod lang ako. Ikaw lang na bahala magdiskarte si kay Lolo Pidong kung paano mo siya madala.
Akong bahala. Sige na.
Dasigan ninyo pagulag, basi kung may makapanilag pa diri sa aton.
Oo, Poldo. Tara, Pilo.
Oo, Boyong. Magsunod ka sa akon.
Ah.
Anong hambal mo, Pre Miloy?
Oh.
Nagalain ang pamatyag ni Basyang?
Nagalain to pabatyag ni Basyang.
Uy, basi kay nang bag-o lang nga bariyan subong siyang kubid ang float kubid na bla?
Ambot ah. Das Ah, plot? Ano man ko sa plot, doon ginahusuyop na suyop.
Oh? Ano ganito ngalan si Tuman?
Plot. Anong plot man? Flirt, guro flirt.
Ay, flirt gali.
Ah, flirt.
Ay, nako. Abi mo, Pre Miloy.
Ah.
Eh, kagina, nag-istorya kami sa bata, bla nga sinday Rinjoy.
Ah.
Kasagad niya bata. Ay, abi mo bla, Pre Miloy, sing gamay ko, amo man ko nakasagad.
Hmm. Ah, tuod ka?
Ba, sanay pa.
Ah. <clears throat> Din man.
Nakita mo'y na ho? Daw bag-o man ang salakyan na naga...
Natural kay ari na sa dalan mo. Ano si Iban?
<laughs> Oo, batuod, pero natingala lang ko nga. Do kagina pa na bla naga-alo-alihid sa aton.
Ah?
Oo. Basi may dalaga da nga nagasakay kag may type sa akon.
Ah? Duduso ko.
Oh,
Do, do sabon do kasulod sa lakyan.
kalain ho.
Sabon kit. Do na do.
Hindi man na puti nga ban, Pre Miloy, hindi bla, puti nga ban, amo nagapang kidnap. Ido.
Eh, kay kumbaga pagkidnap na siya, ikaw ihatag ko eh.
<laughs> Sobra ka naman. Eh, pangapinan mo ko kay miguhay ta.
Ah,
Duga palapit ni siya, Pre Miloy, ha?
hindi.
Nagapakadto yung salakyan niya na dire.
Kalain sa tuyo sa salakyan giti. Duduso ko.
Eh, eh, ah, madulog ta bala, Pre Miloy. Dili lang ta bala sa higado.
Ah, sige, sige. Ah,
Lantawon ta kung madulog ba ng salakyan niya na.
duduso ko.
Eh, basi bala may dalaga na nga nagasakay, ha? Wow! Tapos daw si Catherine Bernardo ang itsura kag maghambal siya nga Lolo Ilyong, kagwapo si imo.
Eh, uh, uh,
Ba, hindi. Pre Miloy, nagdulog todo.
Nagdulog doon. Ba, ba, hindi.
<laughs> Hindi ako mapati sa ginasugid nyo.
Ay, ambot sa imo, Pilo, kung hindi ka mamati. Testingan mo lang karon eh.
Kung bahala, makuha ko ini sa mahapos nga pamaagi ang tigulang nga ini. Ah, ara na.
Sige, sige. Diri lang ako, mapalipod lang ako. Kung anong matabo.
<laughs> Ang matabo, ngalipon kong tigulang nga ina, pala na. Konsensyahon man ako, pero himuon ko gid ini para madasig ang atong paghulag ta. Ara na. Tuktukon kong pertahan sa iya nga balay. Ta.
Eh, nalapi o bago sa pagpanidlo sa palibot sa balay ko ba? Eh, kalagba na ba sa mga hilamon? Tayaw akong panggabot. Ang iba hindi madala sa gabot kundi ginagamitan ko guna. Ay, gay! Kaalay sa hawa ko. Ta, karon sa hapon, ipamasahe ko ni kay Toto Peter ang hawa ko kasakit gid. Ta, pinagapanuktok. Sino ba na si Jackie? Di lang tudugan nakalakat. Linglingon ko ani sa buhok. Hindi ako magpadali-dali ka abrihan din ang pritahan kung basikon. Oh, di ta kapakot. Ari ang buhok. Uy.
Ay, mga tigulang!
Hindi.
Mga tigulang!
Uh, uh,
<laughs> Pwede ba na kamo makaupod sa balay?
Uy, may ano to haw?
Eh, maano ka haw?
Mapahilot kami.
Eh, mapahilot ang apo ko balaw. Si Jojo gapanghilot to.
Oh.
Sigurado ka? Daw ka pang masahe man to.
Oh.
Ay, balaan ya.
Oh. five hundred ang tips to. Ang tips to, ang to sa home service.
Oh. Ah, gali.
Naduda
Gusto ko kamo gid ang mag-upod sa akon.
Uh,
Kay gusto sang upod ko sa balay nga kamo gid ang mahilot.
oh.
Ay, way kami gapanghilot ya.
Ah, uh, si Prelio kapag na siya.
Oh. <laughs> Hindi, way kuya, hindi kuya balo.
Hindi.
Way kuya napanubli sa ako ni Lolo gimo ang pagpanghilot.
Do. Do binagatabo-tabo sa bintana sa salakyan, tubi upod ni siya. Kadako sa iya ba?
Pre Miloy, ano man?
Uh, uh, tulok, tulokon ko sa iyo.
Sanay ka bala.
Sinyasan ko sa panulok ko.
Bah, gas nasakot si Pre Miloy.
May tao sa bintana.
Uy,
Nga do nagatulokay ka mga duwa?
Hindi kami kapati, abe.
Nga ano?
Kaya kagwapo siya mo, doon nakita ka na mo sa billboard.
Ito.
Oo.
Doon to niya pa ko.
Uh, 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 uh.
Abi niyo sa ako na to to. Gwapo gid man kuya. Sa una pa na.
Delikado na eh. Prelyo, prelyo. Ah, ah, delikado ni prelyo sitwasyon ta. Delikado ni.
eh, kailangan sa tulok ni Pre Miloy sa akon.
Ah, delikado ni.
Do ara kami sa katalagman. Eh, abayo ka.
Ah.
Hindi hanap mo din eh.
Dalay ka mo. Manaog ako dira sa salakyan. Abrihan ko.
Hindi.
Dala pa bala.
Uy, aircon ka lang silakyan ba?
Magupod ka mo sa akon. Oo, nami da sulod, bugnaw da.
May sounds din, may sounds.
Oo. Nami ni, kaya ara nakatuon ni sa paborito ko nga istasyon, ang bagong F M bla.
Ah,
Oo, upod di bala sa akon.
ah, okay. Uh, F M sa Sagay. Ah,
Oo, E S F M na.
uh, okay.
Ginalingaw kita, Pre Miloy.
Uh, uh, Eh, oh.
Hoy! Anong ginautik-utik nyo nga duwa?
Ah, tulokon ko si...
Do, mga isog-isog kamo.
Tulokon ko si Pre Ilyong.
Ay, karon, makatilaw kamo sa akon.
Hulag-hulagon kong... Hulag-hulagon ko tiil ko.
Siguro bago lang kamo nakakita sa artista ay.
Ilyong, sipaon kong itlog ya dalagan kadayon.
Nga nagatulok-tulok di kamo sa akon.
Ilyong, tanikin, tanikin sindi ka
Kabalo na ko. Naintindihan ko na.
Ay, karon, makatilaw di kamo sa akon karon.
lang. Hindi ni, hindi ni English Ilyong intindihon mo ha.
Ah. Makuha ko lang tigulang ini, tapos sila sa akon. Tapos kid ang duwa nga ini sa akon. <laughs> Ay!
Eh, ari na, karon.
<laughs>
Naintindihan.
Ah, dali lagid.
Ano ka?
Dali lagid kay may kuwan.
Maupod ka mo sa akon.
Ah, ah, balon ko siya gamay. May kuwan, may nakita ko sa ibabaw.
Ah?
May galupad sa ibabaw, oh.
Ano? Din?
Sipaon ko siya. Oh! Ah, Ilyong dalagan!
Dalagan, Pare Miloy!
Dalagan, Ilyong!
Mga animal ka mo!
Dalagan, Ilyong! Dapat hindi kita magpadakop. Dalagan! Hindi! Hindi! Uy, bangon, bangon, Ilyong! Bastos ka, bangon! Dalagan! Dalagan, Ilyong! Dalagan, gid!
May upod siya! May upod siya, Pare Miloy!
Dalagan, Ilyong! Kadamo sila! Eh, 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 oh, husto na! Dito, dito sa kilid sa may basurahan! Dito, dito! Sige, sulod, sulod, sulod sa basurahan! Sulod na, sulod ito!
Eh, di na yan sila, boss.
Ha?
Wala boss, wala boss, dito boss.
Animal? Ano abi kaya ako lang ipatubang nyo? Kita nyo na gid nga duha kabilog ang kontrata.
Oh. Hindi.
Abi ko, boss, masarangan mo kay puro man at tigulang.
Hindi! Ha? Hindi! Nadula sila.
Wala na sila, boss.
Ang matuod, diin sila man.
Oo, animal.
Grabe ba? Imposible, boss.
Grabe nga mga abilidad sa tigulang.
Wala sila.
Boss, basi may power sila, boss.
Ah, ah,
Kili-kili power guro. Animal, di hindi pala sila man.
eh, di na, boss.
Ato sa unahan. Doon nagkalawasag ang sagbot sa basurahan, aw. Nakita nyo? Ang basurahan doon nagkalawasag.
Naglawasan basurahan, boss. Basi na dasmaan na ginasang duha ka tigulang, boss.
Basi, boss, basi. Ha?
Oo, animal. Heh.
Oh, te, mano na si boss?
Hindi. Ano ini?
Palpak misyon ta, boss.
Palpak, gid! Kay man, kamo gid! Kamo gid ang may sala!
Wow. May tao sa gwa sa pirtahan sang balay ko. Sino balay na? Basi kung may kinanglan lang siya. Ah, hindi lang ako magsalig. Abrihan ko siya. Oh, dali lang! Ara na! Ah, kapurado ba siya? Tugtog ini. Oh, na gani! Ara na! Ah, abrihan ko pirtahan. Ay!
Maayong uh, udto, lo. <laughs> Kumusta, lo?
Ay, okay lang. Sino ka?
Kugali si uh, Pilo.
Pilo? Pilosopo? <laughs>
Ay, kaya muhat magaling sa imo, lo. Lo, mag-upod ka na sa akon. Kay mapahilot tong akon ano, ang akon upod sa balay. To.
Ay, wala ako kapanghilot. Ari mairi, pira ko simo. Pangita to ninyo si Romel Pineda kag si Ahmed. Sila na yung kapanghilot. Adaw, massage lang ng ila. Bala mo, lain ang hilot mo.
Nga gusto ko, lo, ikaw siyang mahilot.
Hindi ko gani kabalo. Ano, pilitay?
Sige na, lo, magupod ka na. Agod wala na sang gamo pa.
Gaw! Ay, di ko magsalagin sugo naman kamo ni Boy Tirador. Siguro tinaw ka ni Boy Tirador, no?
Tama ka pa sa mga.
<laughs> Ay,
Babaw, wala ko ikaw malambot.
ay, hindi pagsigiha. Ay, hindi pagsigiha, may matapugin si mo karon. Bisan tigulang na ako. Ha, matilawan mo gid karon.
Magupod ka na lang sa akon. Kadugay.
Hey! Ate, sili ko na gid si Boy. Ha, pasensya ka na to. Mga malain ka mo. Siguro ginsugo gid ka mo ni Boy Tirador ay.
Ang imada. Ako lang, ginapilit pag ako mabato sa imo.
Hop, hop. Ha, ha. Kalabinde si mo magulag. He, idug nanay. Hop, ya. Ah, ala, dire. Dire kita sa ugsaran. Ha. Ha, kapi kita sa may pitano. Sige. Oh. Nga luyag mo gid ko pa doon. Gisugo gid ka mo ni Boy Tirador. Sinong kaupod mo dire?
Wala ko sang kaupod, tigulang. Kundi, ako lang.
Ay, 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 ay. Ay, di ba? Wala ko nalikawan ng sumbag ya baki. Eh, gibalik, balikin ko pang kuring nga nagsulod sa kusina. Na, na. Wala ko na sila ni pitahan. Ay! Ay, ay, ay.
<laughs> Sige man. Nikuriit ka man sang sipa ko nga tigulang ka. Ari pagada.
Ka! Ka! Nagsubra na gid ka, ha? Ka! Ah, ginapainit mo gid ako. Kuna mo, tinaw ka ni Boy Tirador.
Wala ka na sa labot kung tinawa ko ni Boy Tirador.
Ay, ay, ay! Ari pa gid ay! Ay!
Agoy! Agoy!
Ay! Wow! Wow, mayo lang. Mayo lang kay nalipot ko si Lolo Pidong.
Oh, agoy, agoy, agoy.
Ralipong na ina.
Masakit sang taludtod ko. Ta.
Hindi ka mamati mo. Inahing balan ka na gid nga. May abilidad ang tigulang ini. Sige, buligay ko. Hakwaton ta siya. Ipasulod ta sa sasakyan. Pasi kung may makakita pa sa aton. Bangon na dila pila.
Oh, dalo. Agoy. Binatsyag ko ginsipa sa tigulang ina.
Sige na, tasika.
Oh, ito. Oh, kabukat sa tigulang ina. Ito.
Ara na, ginabrihan na ni Poldo ang salakyan. Ito.
Bo, mayo ginadala niyo si Lolo Pidong.
Dala gid eh, pero <laughs> dabaldado ko si Pilo.
Ito, ito. Oh.
Sige, sige. Ara, iitsa na rin na sa sulod.
Oh, oh.
No, sige, sulod na kamo duha kag isira ang isira lang niyo ang salakyan.
Ah,
Oh.
Oh. Larga!